Labis ang pagkabahala ng ilang concerned citizens na bumabaybay sa bahagi ng kalsada ng Purok Jess, Barangay Concepcion, Makilala, Cotabato, matapos matuklasan ang high explosive rifle grenade bandang alas 12:30 ng tanghali kahapon. Batay sa imbestigasyon ng Makilala Municipal Police Station na isang concerned citizen ang nag-ulat na may natagpuan silang pampasabog sa nabanggit na lugar. Agad rumisponde ang mga police personnel at natagpuan ang rifle grenade sa gilid ng kalsada. Nagsagawa naman ang Explosive Ordnance Disposal Team ng Rendered Safe Procedure at kinustudiya ang nasabing rifle grenade. Malaki ang pasasalamat ng otoridad at hindi ito nakita ng mga bata at pinaglaruan o nasagasaan ng mga dumadaang masasakyan dahil kung nagkataon ay posible itong sumabog. Nabatid na nitong nakaraang Sabado ay isang 81mm mortar ang natagpuan sa loob ng sling bag sa sanitary landfill sa Barangay Tibao, M'lang na nasa kustodiya na rin sa ngayon ng Cotabato Provincial Explosive and K9 Unit. Luigi Alan Totor, NDBC, Bida Balita.